Ayan, magandang hapon. Maginaw pa rin. Pero galing kasi ako sa Arriba kaya mainit ang katawan. Ito. Wala pa rin akong makakain sa loob ng balay. Kaya ito muna, daan uli ako sa Family Mart. Dito uli ako bibili ng aking pagkain. Ano kayang mabibili ko? Masilaw, ano? Ako'y pauwi na. Hindi ko na pinakita sa inyo yung supermarket. Yung Lowe's, ano, Family Mart. Kasi, makikita niyo na naman na ako ay may alak doon. Kaya ako hindi na nagpakita, hindi ko na pinakita sa inyo. Mamaya pakikita ko sa inyo kung ano yung pinamili ko. May makakasalubong ako. Ayun. Nakalagpas na siya. Pasakit sa tuhod ah. Maghapon akong walang pahinga. Ayan na naman, umaariba yung aling kaliwa kong tuhod. Kanan. <laughs> Kanan. Kanan ah. Tingnan mo, ang daming bulaklak. Ito nakakapagpawala ng, nakakapagpa-relax kasi. Pag dumaan ka sa ganito, maraming bulaklak. Doon sa kabila, maraming marami na ngayon. Ayan oh. Pero ito siguro palanta na. May nalalanta na kasi, mahuhulog na siya, magdadahon na siya ng maraming maraming marami. Kaya ayan oh. Doon ako nagtatrabaho sa apang-apat. Akin yon. Kaya ako'y napapagod. Ako lang kasi ang umaariba doon. Ayun oh, ganda. Ganda ng ano. Oh. Gawa tayo ng content at wala na tayong mai-upload. Layo pa yung lalakarin ko. Nakakapagod. Malayo-layo pa. Ayan. Hello, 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 hello. Hello na nga ako. Hello na ako sa gutom. Ako'y maghahanap ng makakainan. Kaya tuloy gawa na rin ako ng content ano. Ano kaya? Anong makakain ko kaya? Kalalabas ko lang kasi. Kaya kailangan kong manginain sa labas. Ay, gugutom ako. Dito ako sa pal- kapaligiran ng aking palasyo. Ayan. Ayan. Ayaw ko na sa Luzon, ay sa Family Mart. Nagsawa na ako. Kaya maghahanap ako ng Sa halagang tatlong libo, tatlong libong yen, ay maghahanap ako ng makakain. Tingnan mo mga bata, oh. <laughs> Dito, ang daming mga bata dito kapag umaga. Gusto ko sanang kunan eh. Pero para silang mga ano, ang gagaling, ang gaganda. Kanya-kanya ng sombrero. Ayan. Mga yochin. Mga yochin sila. Di ba? Doon ako maghahanap sa kabila. Dito ako sa kabilang ibayo maghahanap ng makakainan. Mayroon daw ditong noodles kasi. Baka matuloy na yung aking kakaining noodles, ano? Ay, ang galing. Naggawa sila ng snow. Oo. Snow nga ba to? Tinang-, tinanggal na ang snow. Tingnan mo mga turista. Oh. Madami tinanggal na siguro yung snow. Pakatapos na yung kanilang Biba Square, Kyoto. No? Ayan, oh. Tinanggal na nga. Wala nang naglalaro. Nagtanggal sila ng yelo. Hmm. Kasi umuulan-ulan na. Kaya siguro nagtanggal. Ayan, ang skating, skating yan, skating. Ayan. Gigingki ng mga bata, no? Ang mga batang maliliksi. Yan ang station. Train station yan. Malapit sa aking... Pag wala ako ditong makakainan, doon ako pupunta. Yung natutumbok na yan na mataas na building na kulay brown. Diyan ako pupunta. Di ko alam kung mayroon ditong ano kasi eh. Madalang akong pumunta ng mga ramen-ramen. Ayun yata. Baka ramen niya sang yang naandyan sa kabila. Ay, oo nga, ramen nga oh. Tingnan ko nga yan. May ramen niya sang pala dito. Ayun si Inday, nag-iiba, nag-aabang ng... Inday! <laughs> Sumisigaw ako parang nasa bukid lang ano. Inday! Ayan pala ang ramen niya sang. Tingnan mo, hindi ko nakikita. Malapit pala dito sa akin, oh. Ayan lang, oh. Sa pagkatawid.
Inday! <laughs> May andyan pala yung ramen niya. Saan ano? Tapos na kayo kaagad?
Kanina pa.
Mm.
Inantay yung ano,
Ayan na pa, may sasakyan ka na? Parating na? Ah, ito lang pala ang ramen, ramen niya, saan ano? Hindi pa ako nakakakain dyan.
Saan?
Ayan oh, Kobushi.
Yung ramen?
Oo.
Ay naku, dyan ako na-stress.
Bakit?
Nang away.
Nang away ka?
Sa amin.
Sa bakit? <laughs> Aw, aw, aw. Ayan, kunan ko to. Ito ang pangalan ng park. Umekoji Koen. Umekoji Koen. Ayan, ayan ang park. Ako muna ay mauupo at ako'y naabutan ng signal. Ang aking signal, tapos titingnan, titingnan ko na rin yung wallet ko kung may lamang salapi. At baka, baka mamaya walang salapi, magalit. Sabi daw, eh, matapang yung may-ari doon o sa kabila. Yan ang city bus. Ayun, mayroon pa. Upo muna dito. Ayan, dito ako sa maliit na. <laughs> Marami kasi ditong upuan na mga, ayan oh, ganyan. Hindi naman ito talaga upuan. Bakod. <laughs> Bakod na yari sa bato na ginawa nilang pader. Ay tamang-tama ito. Pwedeng maupo ang mga lola. Pwedeng magpahinga. Kasi mababa lang siya. Tamang-tama sa mga masasakit ang tuhod. Alam niyo na. Ano kaya yun? Bukas sila. Kobushi Ramen. Paano kaya ang pagkuha ng ticket? Bahala na. Basta ako'y kakain muna doon. Dito lang pala ang may ramen eh, kung saan-saan pa ako pumupunta. Tingnan natin kung masarap dito. Mas, masil, masilan kasi ako sa ramen. Oo. Ayan, oh. Akala ko marami eh. Kunti lang pala siya. Ayan, tikman natin yung pagkain ko. Kung masarap. Walang space. Oo ba? Masarap siya. Mm.
你你同我傾緊偈嘅人都唔知。其實但係你老豆都要自己不得了，已經不得了，不得了。咁呢個就係就都可以製嘅個化啦。譬如話你話做啲嘢好適合嘅時候，喂，你唔知你個朋友係咩咩關係，咩地方嚟嘅，咁你唔知同啲咩計，揀呢個你你唔你我夾唔夾我時辰唔知。咁但係你話幾多蚊好難講嘅，係咪啫？幾多蚊阿媽唔知咩，覺得咁好多啲咩？
Mm.
咁你冇人識得，得得每樣嘢都好。我基本上就好簡單嘅，你記住，嗱呢啲就係老人家啦。我講咁多年咧，佢哋成日鬧交啊，乜鬼就爭。咁我而家我話我離婚咧，你冇得同我爭嘅，大家和平離婚啫。咁仲有你喺咩地方都好啦，你只要買蘋果，嗱你所有人都話俾你，點解？我呢條數我可唔可以同你呢樣嘢佢能夠都咁所以咧，個個都係咁，就算個特登哥哥，咁呢啲唔緊要啊！你知道，你搏錢我就收你錢。唔需要同我話頭先話我話你我冇咧，我打多咗打我話咗我。
Ubos. Tapos na akong kumain. <laughs> Maganda ba ng aking tiyan? O, di ba? Konting kain lang. Pero maalat. Hindi na ako doon uminom ng tubig. Sa bahay na ako iinom. Bibigat ang katawan ko. Wala, nag, umiikot yung aking mata. Paikot-ikot. Walang beer. <laughs> Walang beer. Kaya wala akong beer na naipakita. At saka masusungit. Mukhang masungit. Ganun talaga dito kapag ang ang kainan ay mga ganyang maliliit na ano, noodles. Na ang mga may-ari mukhang hindi, hindi marunong mga tumawa. Kaya ayokong kumain sa mga ganyang maliliit. Kaya lang, wala akong magagawa. Gutom. Mm. Kaya hindi pa ako mayaman. O, di ba? Hindi magtiis. <laughs> Noon pa ako napapakain ng noodles kasi eh. Masyado kasing matataas ang pride ng mga anaan dyan, yung mga noodles ang titinda dito. Ganon sila. Teka, dahan-dahan ako maglalakad ah. Baka mawala yung busog ko. Nasingitan yung aking ngipin. At saka sibuyas na, hindi sibuyas dahon ang inilalagay nila. Sibuyas na pula, buo. Yung sibuyas na katulad sa Bombay. Yun ang inilalagay nila sa, sa ano, Sa noodles nila. Ito naman, masarap din ito, ito eh. Bili kaya ako ng koroke. Dito karnihan. Ganito ang karnihan dito. Ganyan. Makikita mo kung alin ang masarap. Ay, may spare ribs sila, oh. Ano kaya itong spare ribs nila? Singyong hakin. Baboy siguro to. Baka.
はい、ありがとうございます。
Hiroshima. Ayan, ito oh, spare ribs. Anong masarap na luto dito? Makabili nga ng isang kilo.
ありがとうございます。
Baka yata yan eh.
はい、ありがとうございます。
Bili nga ako? Isang kilo lang. Oh, bumili ako doon sa... Ay, mayroon din palang kainan dito, oh. Ah, kapehan lang pala to. Bumili, bumili ako doon sa Minchi. Kita ko sa inyo. Mainit eh. Tapos biglang nahulog, ano. Ayan. Kani koroke ang tawag nito. Pero ito ay cream. Cream na mayroong kani. Mayroong alimasag. Masarap to. Yan. Pero mahirap, medyo mahirap gawin. Ako'y makikidaan sa Family Mart. Ako'y ihing-ihi na. Ano ba yan? <laughs> Para akong si, para akong laging ano ah. Malayo-layo kasi. Ayan, may tomato, one hundred yen daw. Ano kayang tinda ditong gulay? Ay, tomato. Ayan. Mga pagkahinog na. Ayoko na ng masyadong hinog. Pero si Lola nagtitinda eh. Magkano yung ganon? Ito nga, bilhin ko nga. Iko. Sore, ikura desu ka? Tomato, ikura desu ka?
ひゃくえん。
Akin.
はい。
Yasui na.
これはちょっと柔らかいですよ、こっちの方はね。
Ah, mayumuri yawarakainata.
柔らかいです。こっちの方がマシですよ。
Ah, demo i, ano, nanka, ano, tsukuru kara, nani ka tsukuru shi.
柔らかくてもよかったら。
Akin. Ara, arahin niya. <laughs> Chotto matte kudasai. Dito ako sa Family Mart. Ayan, oh. Naghahanap ako ng pulutan. Ito nakita ko. Tenga ng baboy.
Tinapay. Oh, dami. Ang ice cream. Dumaan ako dito. Ayan ang beer. <laughs> Ayan ang beer. Pag ikaw ay beer lover dyan, marami. Ayan. Ayan, sa mga beer lover. Ang rubber-rubber. Ito naman mga pulupulutan, oh. Yan. Ang kumpleto dito eh. Kaya pag gusto mo ng ano, pulutan lang dyan. Ito kaya, masarap kaya ito. Ika. Pwede na to. Mayroon akong alak sa bahay. Mm. Kompleto dito. Ako'y nakiihi lang pero kailangan kong bumili at nakakahiya. Wala na nga pala akong paminta. Pero hindi, hindi ako dito bibili. Bili sana ako ng kamote. <laughs> May kamote doon. Bili sana ako. Ay, ba ako'y mag-utot-utot. Ah. Pero hindi, busog kasi. Dito na ako tatawid. Ayan, tawid-tawid tayo. Let's go. Malapit na ako sa balay. Alam niyo ito, ito'y ano, yung may mga, mga special, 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 special ang mga naka, ano dyan, mga bata. Minsan may nakalabas. <laughs> Malalaki na mga special na bata dyan. Minsan may nakalabas. Andun, pumunta sa ano, sa convenience store. Hanap-hanap nung, nung nagbabantay. Kasi dito naman, hindi katulad sa atin na one, one on one ang bantayan. Hindi eh. Kung ilan sila, isa lang ang nagbabantay o dalawa lang. Kaya syempre may makakatakas. Marunong na magbukas ng pintuan eh. Ito may mga bakya dito. Bakya mo, neneng. Luma at kupas na. Ayan. Yan ang paborito ko. Mahal pa. Ayan oh, mahal. Yan oh, lagi ko meron niya sa bahay.
Pag ako'y umuuwi, nagdadala ako niyan. Kaya magbabantay ako sa Agosto, sa August. Agosto daw eh. Sa buwan ng Agosto, ako'y magbabantay niya kasi may matsuri dito. May, may festival ang Kyoto. Kaya yun ang, ang, ang yan ang hahanapin ko para pag umuwi ako, mayroon akong bakya. Ang bakya mo, neneng. Luma at bago. <laughs> Ayan na. Malapit na ako sa bahay. Sumasakit ng aking tuhod. Hirap ng gurang ah. Nako, bay agoy, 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 agoy. Parang uulan. Ito, kararating ko lang sa aking bahay. Ngayon, ay bumili ako ng pusit. Pusit itong luto na. Tapos, gagawin siyang pulutan. Tapos, bumili rin ako ng tenga ng baboy. Mga ready-made na to, kaya ang makagalingan dito. Tapos, yung kamatis, medyo lumong-lumo na. Pwede naman itong gawin sa ano, sa sarsyado. Pero paano ko makakapag-sarsyado? Ay, wala naman akong isda. At mayroon din akong maiinom. O, di ba? Kompleto yan sa rekado. At ito yung koroke. Masarap to. Kakainin ko to dahil habang mainit pa. Ayan, oh. Ay, malambot na. <laughs> Ay, oh. Ayan, ang, ang kani koroke. Mm, sarap. Ang mahiwaga akong bag. Diyan eh. Babu! Dito na ako sa akong palasyo.